Bakit gaganon ka? Oh, gaganon ka? Baboy, baboy! Paano yung baboy, baboy? Ay, ay, ay. Baboy, baboy, baboy! Baboy, baboy! Baboy, baboy! Paano sabi ng baboy? Paano? Ay, ganun. Baboy, baboy! Ay, bakit nga kausap mo yung baboy? Sabi niya, Ay, bakit ganun matulog si Papa? Ah, ganun ba matulog si Papa mo? Ah. Ikaw din naman ah. Ikaw din naman ah. Ganun, ganun ah. Ganun, ganun ka rin ah. Ah. Paano, paano? What? Tama na. Tama na. Sobra mo na yung tawa. Bakit nagbaboy-baboy ikaw? Ha? Ha? Baboy-baboy ikaw? Ha? Ha? Ako? Oo. Nagbaboy-baboy baby ka? Ay na. Sarap yan. Pingi ako. Pingi ako. Tikim. Pingi ako. Pingi ako daliri. Tikim ako, tikim. Tikim ako daliri. Opo. Oh?
<laughs> Oh, ano yun? Sarap yung daliri. Tikim ko rin. Apa. Pingi ako. Pingi ako. Tikim yan, oh. Sarap yan, sarap. Hindi sarap tong isa. Yung gusto ko yan. Ayan, yan, yan. Ano? Ayun na. Ayun na. Sakit na leeg ko, ah.